Magandang araw, mga kaibigan. Napansin ko ngayon, ang mga lakad ng presidente, lalo na Visayas, Mindanao, ano, umiiwas na siya sa mga political gathering na kung saan na magdiskurso siya, mag-speech, ikampanya niya ang bagong alyansa. Parang iniiwasan niya na na either masigawan siya ng Duterte Duterte or iniiwasan niya yung malamig, walang energy na pag-welcome ng mga tao sa kanya. Ito, may napanood akong Facebook reel, <laughs> kampanyahan sa Mindanao at Visayas. Wala ang Pangulo, mga senatoriables lang niya. At nako, nakakahiya po. <laughs> Ito, Mindanao tayo. BBM Tulfo na nakakahiyang tagpo. And then Visayas. Ito.
Number one yun si Tulfo dire sa Zamboanga del Norte.
Oh.
Mabuhay si Tulfo! Wala mo'y panihapon, hinay kayo.
Ay, ay.
Okay ra ba?
Ito, Visayas.
BBM! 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 Dungan ta BBM! Watay mingaw man uso-uso.
And make Ferdinand Marcos Jr.
Cebu.
the 17th President of the Philippines.
Yeah, konting palakpak.
Oy, kamo ba?
<laughs>
Namutara ba mo halapakpak?
Ala. <laughs> Kailangan ba ito? <laughs> Ay, nako. Nakakahiya, di ba? O, ulitin natin yon.
Nga atong in number one yun si Tulfo dire sa Zamboanga del Norte.
Oh, yon. Zamboanga del Norte.
Mabuhay si Tulfo!
<laughs>
Wala mo'y panihapon, hinay kayo.
Okay ra ba? BBM! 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 Dungan ta BBM! Watay mingaw man uso-uso.
Mingaw. <laughs>
And make Ferdinand Marcos Jr. the 17th President of the Philippines. Oy, kamo ba?
Walang kabuhay-buhay.
Namutara ba mo halapakpak?
Ala, pilitin nila mga taong pumalakpak. Oh, kina.
Nga atong in number one yun si Tulfo dire.
Ito, pagbisita ni PBBM sa Sarangani.
Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency.
Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency
Oh, konting palakpak lang. Okay, punta tayo. Si Bato, ha? Senator Bato lang ito. <laughs> Sana ba yun? Dumadagundong na palakpak kay Bato sa Malaybalay City. <laughs> Ito. Duterte. Oh. Yan na po ang kaibahan. Kaya umiiwas na ang Pangulo na mag-attend sa mga political rally o gathering dahil mararamdaman nila yung ano eh. Mararamdaman nila yung ano to? Okay, yung emosyon ng taong bayan. Okay, so magbasa tag comments dito kay Bato sa ano, Higaonon in Finland. Lingaw kaayo among Kaamulan Festival sa Bukidnon kay Duterte vibes. Kumusta kahang mga heart adtong among leaders nga anti-Duterte? Kasi sa Bukidnon may mga congressman, maraming pumirma sa ano, sa impeachment ni VP Sara. Hindi nila pinakinggan ang boses ng katauhan sa Bukidnon. Edmond Cabillo, mga congressman nga nipirma sa impeachment, ayaw ninyo iboto <laughs> para maulawan. O, yun ang sinasabi ko. Isang congressman sa Bukidnon, si Congressman Jose Maria Zubiri, dating gobernador. I think ito yung father ni Senator Migz Zubiri. Hindi siya pumirma. <laughs> Swiss Eagle Wings. Thank you, Lord. Bukidnon, vote straight PDP. Brisdon Bahayanan, sakto man gihapon, nailang gisinggit kay kalipay na sa kadaghanan diri sa Bukidnon. Rowen Salait, straight vote Tatay Digong. Punta naman tayo doon sa ano.
Ito. Yung mga comments ito.
Sa Zamboanga del Norte.
Caballes Ramel, sabi, apil sab ko ana, kita tanan guro na ilad sa 20 pesos na bugas. Dito na yung Zamboanga del Norte na <laughs> napahiya si Tulfo, wala man lang pumalakpak. <laughs> Christina, ang wani pakpak way ayuda. <laughs> Vincent Candari, zero vote for the Tulfo Brothers. Rom Valencia, lisod ning mga Tulfo, way baruganan. Walang prinsipyo daw. Isidro Loseño, straight vote kami, PDP Laban, solid. Carling Alinio, makatawa man lang ta aning mga bangag team na motar raba mo, hala, pakpak. <laughs> Yun, iniiwasan na nila yung ganong mangyari. Kaya pagbisita ni PBBM sa Mactan, hindi siya nagtagal. Nung nalaman niya na <laughs> papunta na dong libo-libong DDS para i-welcome siya ng Duterte Duterte, eh, umalis daw bigla. Salamat.